Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakakapag-follow sa ating F B page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali ngayong araw po mga kamanok ay magpapaligo po tayo ng ating mga alagang manok dito. Sila po kahapon lahat ay inispar po natin. Gawa ng may bumili po sa ating manok, kailangan po nating maispar lahat sila para makapamili po yung mga buyers natin. Ang napili po niya ay yung talisay natin na may palong. So yung anak po ng El Gama Gray natin. At panigurado mga kamanok, itong mga manok natin dito ay masasakit ang katawan. So para mawala po yung sakit ng katawan nila is papaliguan po natin. Bali medyo tanghali na pero abot pa naman po sila sa init ng araw. Kanina kasi eh, naghatid at sundo pa ako doon sa anak ko kaya tinanghali na tayo. Bali isi-share ko lang po sa inyo mga kamanok yung ginagamit ko sa pampaligo doon sa aking mga manok para maging maganda, makintab, madulas yung kanilang mga balahibo. Yung ordinary lang na pampaligo po ng manok natin, kung ano yung brand na ginagamit natin, ito po yun. Ayan, yung paiba-iba naman po ako ng brand, gawa ng syempre yung hanip ko to para hindi po ma-immune sa isang brand lang. Syempre iba-ibang brand, iba't ibang content din po yung nilalagay nila. At ito po shampoo. Maliban po sa shampoo, ang pinakang sekreto ko po dyan mga kamanok ay ito po. Nilalagyan ko po ng cream silk yan para maging makintab, madulas yung balahibo nila. At doon naman po sa mga kamanok natin, nasa inyo naman po kung susubukan nyo o hindi. Pero ito po ay subok ko na, kaya sinishare ko lang po sa inyo. At baka sakali makatulong din po sa inyo. So ayan po, pag hahalo-haluin ko lang po ito. Tapos pag nahalo ko na, ipapaligo ko na po dun sa aking mga manok. Ito po abuin. For sale po ito mga kamanok. Bali dun po sa mga followers natin, subscriber na may kursonada dito sa ating abuin. Ayan, bata pa po yan, oh. So mag-message lang po dun sa ating F B page. For sale po ito.
Ayan yung ating naked pit po. Yung white kelso po natin na broodcock. Ito po yung Elgama Gray natin. Ayan, yung ating isang gray din. Ito, Elgama Gray din po ito. Yung kapatid po nito na nabili na sa atin mga kamanok. Ito po yung bulik. So yun lang po mga kamanok. Hanggang dito na lang po itong video ito. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman at impormasyon about po sa magandang ipaligo o yung isama dun sa shampoo ng manok para mas lalong kumintab po yung balahibo ng ating manok. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.